Pinaka hindi ko makakalimutan din, isa sa mga hindi ko pinaka makakalimutan na ah, experience from the last campaign period or even before the campaign period kasi nasubukan kong mag-pitch for a digital campaign. Kasi digital campaigning, yun doon ka magka-campaign kasi sa social media, yung mga politiko, doon sila magpapakilala, sasabihin nila yung mga nagawa na nila, yung mga plataforma nila, ganun. Doon sa paggawa ko ng, ah, pag-pitch ko ng digital campaign sa isang buong slate to eh. So mayor, vice mayor, mga konsehal nila. Yung isa doon na vice mayor, natalo na nga siya last election, ngayon tumatakbo siyang ah, vice mayor. Sinabi talaga sa akin na, bakit pa ako gagastos o mag-e-effort sa digital campaign? Eh, mga bata lang naman daw yung nasa social media. What? Okay na sana eh, pwede ko na sanang idaan na lang sa joke, ganun. Kasi talaga namang iniisip talaga ng iba na hindi hindi nagmamatter ang social media kasi nga puro lang daw bata doon. Pero yung sumunod na sinabi niya, hindi ko kasi makalimutan. Yung sinabi niya, so yung mga bata na yan, bibilhin ko na lang yung boto nila.
Ha? Pasabog siya.
Pero hindi ko napigilan yung sarili ko noon in front of the entire slate at yung mga s- assistant nila. Sinabi ko talaga sa kanya na, is that what you want to perpetuate, sir? Then, wait lang, hindi pa.
Ano yun?
English.
May English. Ano yun, attorney?
Is that what you want to perpetuate, sir? Parang ganun. May translation ng Tagalog dyan mamaya. <laughs>
Ano po yan?
Then sabi ko na lang, then perhaps that's why you should not win.